Uh, based sa collection ng owner po nitong museum, ito po yung pinaka rare na shell sa lahat na matatagpuan po sa may Balut Island, Davao.
Pina, pinakamahal.
Doon po yun sa Mindanao, uh, between Sarangani and GenSan, sa Mindanao po na part. Ito two hundred fifty meters deep.
Oh.
Doon siya nakuha sa lalim na yon at yung presyo nasa one hundred fifty thousand pesos.
Wow.
So may mga tao talagang nagko-collect ng shells po kasi hobby nila, katulad ng may-ari po nitong museum po who is also a Filipino shell collector. May picture siya dito sa may tarpaulin. Yan po si Mister Quirino Ora. So kinolect niya tong shells na to for fifty years. Private po ito.
Siya mismo nagkokolekta.
Yes, ma'am. Hindi siya nagda-diving po.
Nag-aantay lang siya.
Binibili niya po yung mga shells.
Oh.
Yan yung way ng pagko-collect niya.
Pag-collect niya.
Kasi yung mga local fishermen dito po, alam nila na si Mister Ora, uh, nagbibi- uh, bumibili ng mga shells. So, pag nakakakuha sila, dinadala dito.
May